Bakit kailangan mag-ingat sa paggamit ng Messenger? Mga Lods, marami po nagtatanong sa Reels ko na nagta-trending na bakit daw kailangan mag-ingat sa paggamit ng Messenger. At yung iba naman po ay alam na po talaga nila na minomonitor din po ni Facebook ang Messenger. Pero napakarami pa rin po ang hindi po nakakaalam. Kaya madami pong nagtatanong. At may nag-comment din po ng old news daw. Eto, mga Lods, ay related po sa isang pagiging content creator or vlogger. Kasi napakadami pong content creator na hindi po alam ang dahilan kung bakit daw sila nagkaroon ng violation. Na wala pong nakalagay doon na rason kung ano pong klaseng violation po ang na-violate po nila. Dito po, mga Lods, pumapasok po yung paggamit po natin ng Messenger. Yung may mga GC or group chat na sumasali po sa mga grupo-grupo na nakipag-commit po na suportahan po ang lahat-lahat po ng mga miyembro po sa group chat po nila. Na kapag may magla-live po ay dapat nandun po sila na nanonood. At meron din po yung mga grupo na manonood po ng mga commercial ads. Yun po yung mga target nila. Na mga Lods, eto po ay nakikita or namomonitor po ni Facebook yung mga conversations nyo po doon. Kasi pumapasok po dito yung word po na dinadata po ang sistema po ni Facebook na dapat po ay organic lang po yung panonood ng live po ng kapwa content creator natin. Lalong-lalo na po sa panonood ng mga commercial ads. Kasi ito po ay namomonitor po ni Facebook na nagkakaroon po kayo ng violation na hindi nyo po namamalayan. At dito po ay hindi lang naman po sa buhay ng isang content creator, kundi sa lahat po ng mga buhay ng mga gumagamit po ng Messenger. Sa mga araw-araw po natin na mga conversations po sa Messenger ay namomonitor po ni Facebook. At medyo nakakatakot talaga kasi nga po, lalo na kapag ang mga conversations nyo po ay mga confidential matters na minsan, di ba, yung si Facebook ay nagkakaroon ng glitch or baka mamaya pati itong si Messenger po ay magkaroon ng glitch na pwede pong magka-aberya, di ba? At sa mga private information po na mga confidential, like kunwari yung mga password po ng mga banks po natin, lalong-lalo na po yung mga confidential po ay malaman po ng ibang mga tao. Kaya mag-ingat lang po tayo, mga Lods. Gawing personal na lang para at least, di ba, meron po kayong privacy. At isa pa po, hindi lang po sa Messenger po mayroong monitor si Facebook, pati po sa ibang mga apps. Pansinin niyo po, yung ibang mga apps ay nagpapa-open po sila ng mga location po natin, di ba? Na pag inopen niyo po yan ay kahit saan ka ay nakikita po nila yung location niyo. Yung pupunta ka sa hospital, pupunta ka sa bank, may appointment ka, yung mga ganon, mostly po ay namomonitor po. Kaya ang gawin po natin, mga Lods, doble ingat po kapag confidential po yung mga matters po. Ayan, mga Lods, sana po ay nasagot ko po ang mga katanungan po ng karamihan na bakit kailangan mag-ingat po sa paggamit ng Messenger. Kapag may natutunan, please follow, like, and share. Thank you and God bless po.